So, what's up guys? Ito na ngayon si A J. Ah, kompleto na yung mga ano niya, parts niya, ikakabit na lang. Mayroon lang isang malaking problema. Yung chassis niya nakabend. So kung makikita nyo, ito, itong part na to, ayan, dapat nakapaling yan paharap, pag ganun. Pero ang nangyari, dahil sa impact, lakas ng impact nung pagkakabangga sa kanya, nakita nyo, naging parang letter L na siya. So ang choice ko dito is papapalitan ko yung chassis niya. Kasi well, hindi, hindi ko gustong isugal yung ano, yung quality para sa price. Mas maganda na yung safe kaysa naman ma-aksidente ulit ako. Mahirap na. Hindi dapat tinitipid yung motor.
Linis ka ngayon. Pagkatapos ma-hospital, linis. So ayan, kinakaya wash na muna ngayon namin si A J para malinis and para ma-assess ko na rin yung mga ipapadagdag ko pa dun sa... Sige, sige. Para mai-assess ko na rin yung ano, ipapadagdag ko sa kanya sa cost ng damages. Para tuluyan na makarecover si A J at makapag-vlog na tayo ulit.
Pero parang comment ito, huwag mo sasabihin para na guys ang motor ha.
Oo naman.
Papasalamat na ako.
Woo! So, what's up? Pauwi na ako ngayon kasi okay na si A J. Naisaayos na at naisettle na lahat ng kailangang ayusin para sa kanya. Nakipag-close deal na rin ako dun sa nakabangga sa akin. Side mirror. May mga bagay lang na ano, may mga bagay lang ako na sa kanya na hiningi para din sa motor na to. Kasi may mga ibang parts na ano, na napilitan kami bumili ng second hand. Gawa nga ng ano, ng mahirap hanapin yung talagang sukat dito na ano, sa mga brand new nila. And ayoko naman na maghintay pa ng napakatagal na ano, na panahon. Kasi mahirap maabala ng ganoon, may trabaho pa ako, ginagamit ko to araw-araw si A J. Pero yun nga, okay na. Thankful pa rin ako na hindi, hindi ako ano, hindi ako tinakbuhan nung naka-aksidente sa akin. Side mirror, gumagalaw mag-isa. Thankful pa rin ako na hindi ako tinakbuhan nung ano, nung nakabangga sa akin. At inayos niya kasi kung hindi, talaga magkakaproblema kami. Batas sa batas!
Kaya sa inyo dyan, inuulit ko yung sinabi ko kanina, mag-ingat kayo palagi. Isipin nyo, bawat piga nyo ng silinyador, bawat pasok nyo ng kurbada, isang mali nyo lang, buhay ang kapalit. Pwedeng buhay ang kapalit. Buti, nangyari sa amin ganito. Nailagan ko, naiwasan ko yung dapat na mangyari, dapat na mangyari, yung maaaring mangyari. Nakakatakot guys, totoo. Kaya eto, sinasabi ko ngayon sa inyo, bilang experience ko na rin, na wag na wag kayong basta-basta magtitiwala sa kapasidad ng motor nyo. Ibig sabihin, know your limitations. Wag mong ibase yung limitasyon mo sa limitasyon ng motor mo. Kasi ikaw yung may hawak ng motor mo. Ikaw ang magdadrive niyan. Ikaw ang may choice na kung bibilis ka o babagalan mo o kung ano man. Pero dapat lagi mong isaisip na kapag ka nagkamali ka sa kalsada, makaka-aksidente ka, makakadamay ka pa ng iba. Na ang layunin lang naman ng pagpunta dun eh magsaya, mamasyal. Tapos ang mangyayari ganyan, masisira yung iniingatan nilang gamit, iniingatan na motor, dahil lang sa kapabayaan ng isa. At mahalag-, at malalagay pa sa alanganin yung buhay. Yun guys, yun ang pinakamahalaga, yung buhay natin. Kaya kung ako sa inyo, kung magmamarilaki kayo, umpisahan nyo yung disiplina sa sarili nyo. Pwedeng maglaro, pwedeng maglaro ng safe. Pwede kang makapag-enjoy ng safe nang wala kang, nang wala kang nire-risk na tao. So that's about it guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Please continue watching my videos. This is A J Motovlogs P H. Like, comment, and subscribe. And wait for my upcoming videos. See you next time. Ride safe. Bye-bye.